13, 14, 15. Oh, 15, 20,000 jud to, day. As in, nakita nyo, dalawang mata nyo, ha? 20,000 ang income nato sa salon. Tapos naghimo 15,000, day. Way kamo hikapoy, day?
Kapoy.
Wala nyo nasayangan ang 5,000?
Sayang. Kayo kamo lang ng kwarta dito.
O, sige, day. Kamo luto, tira sudan nyo.
Ti, mag-remit na ta kay madam.
O, sige, mag-remit na ta. Ano, kadako sang kita natin karon.
Ay, perfect.
Bongga ang kita ni madam. 20,000.
Oh, may plano ta konti. Prank ta si madam.
<laughs> Perfect! Ano Pila ang kwaon ta nga i-ano, nga i-prank ta siya?
Bago 5K.
O sige, para 15,000 ni ano.
Ah, di ba?
Ang
Ay, malaki. Ay, okay na, no? Ay, sige, go, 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 go.
Hindi ka na.
Ay, huwag mo na yung dalhin, ah.
Ah, wag na lang. Oo, diretso na. O, sige. Bye.
Ti, ano ang rason natin, ay?
Ha?
Ano rason natin?
Basta ako na din.
Okay, go.
Basta huwag ka lang magtawa, ha? Huwag kang magtawa.
Okay.
Inhale. Exhale.
Okay.
Hi, Madam. Good afternoon. Ay, good afternoon. Good evening.
Ano lang lagi mo?
Marimit na kami sa kwarta. Pero, dam,
Sa kamo?
Sala tama mo daw.
Anong sala niyo?
Di ba 20,000 ang income? 15,000 ang kwarta.
Paano nag 15,000 gitotal ko pa yung nagagina, day?
Ambot kay nagpakambyo si Aming kagina, wala niya gin ano, gin tawag sini. Wala yung gin-check kung pila ang ginpakambyo niya tapos nga 15,000 ang kwarta min.
Tani.
Gin-recount ko man kagina nga 20,000 man tong ara sa list.
Ano man?
Play lang sa
Paano na 15,000?
Ambot, ano lang total kay kagina tama man to pag total to 20,000.
So, gikuha niyo ang porsyento niyo, wala pa.
Wala pa. Makaon pa diri.
Paano nagi 15,000 na nga 20,000 kagina nag-total ko, nag-uli lang ko. Ako ba yung nag-isip ko kwarta kagina, ana? Giisip ko kwarta kagina 20,000 pa ng income ta sa salon. Ngano nag 15,000 pa na? Kay imo sobra 2,000 imo income, iya 1,500.
Mami, Ano, madam?
Ha? Paano nagkulang? Isipa daw.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 lang.
Paano nagkulang? Paano nagkulang? Gilutuan ta kamo nga nagipaadto ta kamo diri sa balay para magkaon. Para magluto-lutuan ta kamo kay dako atong income dira sa salon. Ngano nagkulang ang 15,000 nga 20,000 na ang akon nga total tanan?
Ambot amo lang gid yung kwarta dito sa ano, sa may counter.
Ay! Sino ang nagtotal kagina?
Ako, tapos gin paano ko man kay Aming, ipakambyo.
Wala mo gi-check?
Kasi ano, mali yung pagkambyo kagina sa mga customer. Ikaw bala gakambyo.
Nagdiretso lang ta akong sang lakaw.
Nag-video-video lang kita.
Ano man?
I-minus na inyong porsyento dira, hindi ko maghatag nga no.
Yun, pwede man nga sa
Ay, hindi. 20,000 na, dako-dako, 5,000 ang ano. Naningkamot kita, nakapuyan kamo, ngano nagatinanga kamo man?
Hambalan ko si ate ugma, madam, sa tindahan.
Mali guro ang pagkambyo mo kagina sang ano ba?
Wala jud kamo klaro, day ba? Bilog adlaw, yawan kita ka ano, ka trabaho, nagriban ko lima ka bilog. Tapos nagkulang ang kwarta. Ha?
Sige, ano na lang, balik.
5,000 dako-dako na, nagaproblema gani kita kwarta karong adlaw, ha? Tapos ang 15,000.
Madam.
Ano man? Amutan na lang naton.
Mo eh, amutan naton eh. Ato ba?
Bayari nyo na, nga ano, ayun, yung may blood day, di kapoy-kapoy, hindi ba tinuod? 25, 25, kanto, riban, dalawa dyan ang, dalawa ka tao ang na ano.
Amutan na lang, madam.
Hindi na rason. Hindi na ang tama nga ano, gikapuyan nato. Tapos ingana kamo. Why mo ay, ambot sa inyo, na-stress ko sa inyo, ha? Why jud kamo nagahalo ka kwarta, ah? Ayoko yan, na, Marchan, di! Why kamo ga, ano, to gina-joke-joke nyo lang inyong trabaho ba? Hindi kamo concern sa inyong trabaho, wala kamo gikapoy. Nagasalig man gud kamo, abi nga murag wala na ko sa inyo, ha, ginapabayaan lang gid kamo. Tapos ingana diay, ginapabayaan nyo lang 5,000, dako kay ito nga 5,000.
Sorry, madam.
Wala sa sorry-sorry na, day. Bisan unsaon mo ang sorry, hindi na mabalik ang 5,000. Unsaon ninyo na, alang itawagon naton tanan mga customer.
Pasensya gid.
Hindi na refund na lang, madam.
I-refund yun ninyo ang 5,000 to 525 kamo. Wala jud kamo klaro ba bisan unsaon ay. Naningkamot kita para sa tuang, ano nagingana kamo man? Kasayang sa 5,000. Day, dako kay na nga 5,000, pila pa na kaadlaw ang aton nga ano sa manicure, manicure. Asa ang libro?
Ay, dito sa
Kuha dito, Aming. Bantay gikupit ninyo, gisulod niyo sa bulsa, ha?
Ay, madam. Amutan na namo ng 5 ya.
Wala kamo klaro. Nagtinarong ko sa inyo, ha? Pero ako wala nyo ginatarong.
Madam, oh.
O gani imo income dako magani 1,700. So sa mo magtapal kag 2,500 ha?
Okay, madam.
Ikaw, Marjan, magtapal ka. Way ka mo tarong. Ano sa inyo dira? Way ka mo ga unsa? Ginapa-high blood jud nyo ba? Maayo ang utok natin kagina, okay kita kagina. Nag-isip ko kwarta nga ano ingana ang 5,000, sayang kaayo ang 5,000. Ipaningkamutan ko kagina na ang customer kulot-kulot ang buhok. Nawala lang sa tanan. Ayoko ilaki-laki, Mark John, bisan friend ta dalawa.
Sorry, madam.
Ayoko pa suri-suriha. Ayoko pa suri-suriha. Dala diri ang kwarta, bi.
Ari o 15,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O 15, 20,000 jud to, day. As in, nakita nyo dalawang mata nyo, ha? 20,000 ang income natin sa salon. Tapos naghimo 15,000, day. Way kamo hikapoy, day?
Ikaw eh.
Wala nyo nasayangan ang 5,000?
Sayang. Kayo kamo lang ng kwarta dito.
O sa inyo, day, kamo luto, tira sudan nyo. Kaya man sa kwarta, di na okay man to. Buot sa inyo, tira.
So, ayan.
Lagot, lagot, lagot. Galit yun siya.
Galit siya.
Seryoso.
Galit siya. Seryoso kayo siya.
Hindi siya marunong
Madam! Ipupok si Cholo.
Madam!
Madam!
Madam! Sorry na, madam.
Ginapurong jud. Gusto ko malinawon, gusto ko hindi ko ma-stress.
Sorry, madam.
Sorry, madam.
Huwag ka nang umiyak, madam.
Ayaw ko suri-surihan yun.
Ano lang namon ang 5,000.
Ibayaran naman 5,000, madam.
Bi, dala di.
5 tamon.
Dala di. 5,000. Ang 2,000 ka ganun.
Ara, madam.
China! It's a prank! Kamu no tuway ka. Ay! Baka
Ay, mo nga niluto dito. Charla, good.
Ito, ano to, ay, mamangaon na ta.
Hindi kami sa mukhang pera nga. Gawa na mo ng 5,000. Aw, araw.
Gani? Ano tawag tanga? Di tamo tanga, ah.
Gani, di ba? Dugay na kami sa salon mo, day.
Eskwela gani ni isang college. Di ba?
Ayan guys, na-prank namin si Madam.
Kamu do Giud.
High blood talaga siya. Sira ang beauty niya ngayong gabi.
Yes.
Masarap ang luto mo.
Tingnan niyo ang beauty ni Madam. Haggard. Masyado.
Ano ba?
Diyos ko! Ayan guys, na-prank namin siya.
Diba?
Bad mood siya kanina.
Di ba mga ka-ingrown?
Good mood siya kanina ngayon.
Okay na, nabalik na namin yung 5,000.
Galing nga dito. Tinuod ba na wala o hindi?
Wala ah. Prank lang. Uy, kami madulaan sang Yes, hindi kami pareha sa iban nga, ano,
Prank lang?
Gani.
cutting method.
Kasabot nila yung videographer.
Ay, di ba? Kita mo yon.
Naara di ay tingala ko naga-video-video siya nga ginahay
Yeah.
Cutting method.
do. Prank lang di ay.
Alam mo yan, yeah. O, di ba?
Yes, of course. Malaki ang kita natin ngayong araw.
May ano kami.
Abi na akong char-char lang nga, ano nga.
Anong luto mo dito doon?
Diyos ko, naggilutuan.
Wow, laki ng
Gilutuan.
Nami ang luto ni Madam.
kita!
Gilutuan.
Success ang prank!
Gilutuan ta ba yung amo tanawan niyo? Lami kayo dun sa
Nami siya.
Wow! Ay.
Nami siya, guys.
Perfect.
Diyos ko, ti happy ka mo nga gi-prank niyo ko.
Eh, hindi ah, lingaw-lingaw lang gid.
Sure, mga aming ngayon.
Para may ara tamon sa vlog content.
Wow! Doon namin pa man sa nagkarinderya dito man.
Wow. Lapit.
So, kuan.
So happy ka mo nga gi-prank ko niyo.
Yes, of course.
Wow, very good, happy.
Kahit minsan lang kami nag-ano sa'yo, at least success.
Tes, nalaman na sa mga followers ko kung ano ugali ko.
Success, di ba?
Yan yung dinosaur naming <laughs>
Amen.
Mga kalugit, actually, totoo naman kung sino hindi talaga magalit, mga kalugit na ano, di ba?
amo. Yes.
Sino hindi talaga magalit, mga kalugit, na nawala yung 5,000 kasi pinaghirapan namin yun, di ba?
Basta pera.
Tapos basta lang mawawala yung 5,000. Dalawang tao pa yung tatlo, lima, 10 pa yung tao paglilinis mo ng kuko, nawala yung 5,000, di ba? So yun, ayun mga kalugit.
Ang sarap ng luto ni Madam.
Sa sunod ay hindi na ako mag-prank-prank, ginakulbaan ako dahil.
Kwarta daan.
Kwarta.
Gani.
Na trauma na daan ako.
So ayan guys, success yung aming prank.
Okay, hindi naman, sa susunod, hindi na pera, kundi boyfriend niya ang ipaprank namin.
Oo. Hello! Good evening guys. Thank you so much.
So, good evening guys. Thank you so much for our...
Ayan. Ayan po si Aming. Ako naman, si Chaka. <laughs>
Hindi mo tsaka ay.
Chaka, good.
Beautiful ka ah.
Thank you so much.
Bye guys.
Bye guys!
Let's eat together.
Let's eat!
Okay ka na.
Botay.
<laughs>